So ngayon, ipagpatuloy natin ang talakayan sa iba pang mga kwentista sa panahon ng batas militar. Si Patricio F. Villafuerte o mas kilala bilang um, Pat Villafuerte ay isang guro at manunulat sa larangan ng Pilipino. Siya ay sinilang sa San Isidro, Nueva Ecija noong ikapito ng Mayo taong labing, labing siyam apatnapu't walo at kasalukuyang animnapu't siyam taong gulang. Isa siyang multi-awarded na bihasa sa Pilipino. Sa ngayon, isa siyang pangulo ng <clears throat> Departamento ng Pilipino sa paaralan ng Philippine Normal University o yung P N U. Kilala siya bilang isang respetado at mahusay na professor sa Pilipino. Narito ang isa sa um, sikat na kwento ni Pat Villafuerte na pinamagatang Ang Pamana ng Lahi. Ang Pamana ng Lahi ay isang kwento na nagbibigay diin sa kahalagahan ng tradisyon, kultura, at mga kaugalian na <clears throat> minana mula sa ating mga ninuno. Sa kwento, isinasaad kung paano pinapahalagahan ng mga Pilipino ang kanilang kasaysayan, tradisyonal na gawi at pagpapahalaga sa pamilya bilang pundasyon ng kanilang pagkatao. Ikalawa, Fanny A. Garcia, uh, pinanganak noong Pebrero dalawampu't anim, labing siyam, taong labing siyam, apatnapu't siyam sa Malabon, Rizal na ngayon ay Malabon City. Isa siyang guro, manunulat, mananaliksik, editor at tagapagsalin. Nagtapos siya sa University of the Philippines, Diliman. Siya ay nagwagi ng two thousand five National Book Awards para sa autobiography ng Manila Critics um, Circle para sa librong Eric's Slam Book. Si Fanny Garcia ay isa ring premyadong manunulat sa Carlos Palanca Memorial Awards for Literature sa mga kategoryang maikling kwento, sanaysay, script, at kwentong pambata. Narito ang isa sa sikat na likha ni Fanny Garcia, pinamagatang Sandaang Damit. Uh, tungkol ito sa bat, sa isang mahirap na batang babae na laging paulit-ulit ang damit at sinasabi sa kanyang mga kaklase na may sandaang damit siya, kaya nagtaka ang lahat. Sa huli nalaman nila, nila ang sandaang damit ay ang damit na ginuhit lamang sa papel na ginawa niya. Ipinaki, pinakita nito ang kanyang pagkamalikhain at pangarap sa kabila ng kahirapan. Ang kwento ay nagtuturo na ang kaligayahan ay hindi lamang nakukuha sa materyal na bagay, kundi sa kung ano, kung paano natin tinitignan ang buhay.
Ikatlo, Benjamin M. Pascual. Si Benjamin S. M. Pascual ay pinanganak sa lungsod ng Laoag, Ilocos Norte. Unang nakilala bilang matinik na kwentista si Pascual bago niya sineryoso ang pagiging isang nobelista. Nagsimula siyang magsulat noong dekada labing siyam limamput limampu. Suma, sumubok mag-ambag sa comics hanggang sa hiranging maging staffer ng Liwayway. Nagwagi sa Don Carlos Palanca Memorial Awards for Literature ang kanyang kwentong Landas sa Bahaghari nine, taong labing siyam animnapu't lima at Di Ko Masilip ang Langit taong labing siyam walumpu't isa. Natamo naman ng Grand Prize sa Cultural Center of Philippines ang nobelang Utos ng Hari noong labing siyam pitumpu't lima. Unang nailathala sa Liwayway ang Lalaki sa Dilim sa pamamagitan sa pamagat na Psh! Ako Lang ang Lalaki sa Dilim taong labing siyam pitumpu't anim. Narito ang isa sa, sa mga likha ni um, Benjamin M. Pascual na pinamagatang Kalupi. Sa Kalupi, meron ditong sikat na tauhan na nagngangalang Aling Marta. Si Aling, sa kwento, si Aling Marta ay na, babaeng nagmamadali at biglang nabangga ng isang batang maralita sa daan. Nang mapansin niyang nawawala ang kanyang pitaka, agad niyang inakusahan ang bata ng pagnanakaw. Sa kabila ng pagtanggi ng bata, dinala siya sa presinto at ikinulong. Sa pag-uwi ni Aling Marta, natuklasan niyang naiwan lang pala niya yung pitaka niya sa kanyang bahay. Nang nalaman niya ito, huli na ang lahat. Ang bata ay natagpuan ng patay sa loob ng kulungan. Ang kwento ay aral tungkol sa hindi dapat nagiging uh, mapanghusga at uh, mas, masamang epekto ng padalos-dalos na desisyon. Si Domingo Landicho or mas kilalang bilang Mang Doming ay manunulat na nakapaglathala ng limampung aklat ng tula, maikling kwento, nobela, dula, talambuhay, literaturang pambata, at mga aklat ng pag-aaral. Siya rin ay aktor sa dula, pelikula at telebisyon. Isinilang siya sa payak na pamumuhay, si Mang Domeng sa Luntal, Taal, Batangas noong Agosto apat, taong labing siyam tatlumpu't siyam. Siya ay anak ng magsasaka. Nakapagtapos siya sa Batangas National High School at kumuha ng mga kursong Bachelor of Arts at B S in Journalism sa Lyceum of the Philippines. Narito ang isa sa sikat na likha ni Domingo Landicho, pinamagatang Huwag Mong Tangisan sa Dibdib ng Niyebe. Sa kwen- ang kwento ay tungkol sa tungkol sa isang lalaki na nagngangalang Daniel, isang Pilipino na nagtatrabaho sa Japan upang suportahan ang kanyang pamilya sa Pilipinas. Sa kabila ng lamig ng niyebe at hirap ng buhay, pinipilit niyang magpatuloy para sa kanyang mga mahal sa buhay. Sa kanyang paglalakbay, nakilala niya ang iba, iba pang mga tao na may kanya-kanyang kwento ng sakripisyo at pakikibaka. Natutunan niya na hindi dapat uh, magpatalo sa kahirapan at ang pag, pagmamahal sa pamilya ang nagbibigay sa kanya ng lakas upang magpatuloy sa buhay. Ngayon naman, idumako tayo sa tula sa panahon ng batas militar. Ang tula sa panahon ng mga bat- ng batas militar ay mga aktang pampanitikan na naglalarawan ng karahasan, damdamin at pakikibaka ng mga tao noong idineklara ang batas militar sa Pilipinas taong labing siyam pitumpu't dalawa hanggang labing siyam walumpu't isa. Ang mga tula noong panahong ito ay malimit na isinusulat ng palihim o sa anyong simbolikal upang iwasan ang mahuli ng Rehimeng Marcos. Sila ang naging tinig ng mga inaapi at inspirasyon ng mga lumalaban sa ilalim ng panunupil. Kaugnay sa panitikan na itinatag noong Agosto labing siyam pitumpu't tatlo, ang Galingan sa Arte at Tula ay yung tinatawag na G A T. Ang G A T ay samahan ng mga kabataan na karamihan sa miyembro nito ay nakapagtapos sa pamantasan ng Pilipinas. So, narito ang ilang tulang nasulat noong panahon ng batas militar. Pilipino isang depinisyon ni Ponciano B. Peralta. Si Ponciano B. Peralta ay isang manunulat, guro, linguistic, linguista, at abogado. Itinuturing si Ponciano Pineda bilang ama ng Komisyon sa Wikang Pilipino dahil sa pagsulong niya na maitatag ang komisyon batay sa Seksyon siyam ng ating Saligang Batas. Ayon sa tula na ginawa ni Ponciano Pineda na pinamagatang Pilipino bilang isang depinisyon, Ang Pilipino ay tumutukoy sa isang taong may pagka-Pilipino batay sa kanyang kultura, wika, lahi na may malalim na kaugnayan sa kasaysayan at identidad ng Pilipinas. Ang pagiging Pilipino ay hindi lamang nakabatay sa etnikong pinagmulan, kundi pati na rin sa uh, pagpapahalaga at pagtangkilik ng mga kaugalian, tradisyon at wika ng bansa. Sa pananaw ni Pineda, ang pagiging Pilipino ay isang malalim na koneksyon sa pagkakakilanlan ng bansa sa kolektibong karanasan ng mamamayan nito. Doktrinang Anakpawis ni Virgilio Almarillo o mas kilala natin sa kanyang pen name o sulat sagisag na Rio Alma. Uh, nagsusulat siya ng mga aklat na pambata gaya na lamang ng Ibong Adarna, Si Pilandok at Ang Mga Buwaya. Halos lahat ng sinusulat niya ay ng about kay Pilandok ay siya ang nagsulat. Tapos yung sa Doktrinang Anakpawis, nag-search ako, sinasabi na hindi daw siya isang tula, bagkus isa daw siyang ideolohiyang pampanitikan na kanyang isinulong. Gayunpaman, ang ang tula isinulat ay may kinalaman sa Anakpawis ay kadalasang tumatalakay sa temang makabayan, rebolusyonaryo, at naglalayong pukawin ang kamalayan ng masa tungkol sa binabatikos ang sistemang mapang-api at ang mga naghahari hariang uri na, na nagbubunsod ng uh, kahirapan, kanilang karapatan at tungkulin sa lipunan. Pinapakita ng mga manggagawa at magsasaka bilang galugod ng lipunan. Pinupukaw ang pagkakaisa ng masa tungo sa pagkilos ng uh, pagbabago. Ang Kagilagilalas na Pakikipagsapalaran ni na isinulat ni Juan de la Cruz ay nagsasalaysay sa isang bayani na naglakbay sa iba't ibang lugar upang <clears throat> harapin ang mga pagsubok at matupad ang kanyang mithiin. Pinapakita nito ang tapang, tibay ng loob, at pag-asa ng bayani habang hinaharap niya ang mga hamon sa buhay tulad ng mga halimaw, unos at madilim na panahon. Sa kabila ng lahat, nagtagumpay siya at <clears throat> natuklasan ang kanyang tunay na sarili. Ang nilalaman ng tula ay naglalaman din ng inspirasyon para sa mga mambabasa. Pinapakita na, ba, na ang bawat tao ay may sariling kagilagilalas sa pakikipagsapalaran. Pinapahalagahan nito ang mga aral na natutunan sa bawat laban at ang tagumpay na nakamit sa kabila ng lahat ng hirap at sakripisyo.
Teo Antonio, Litanya kay Santa Cruz. Ipinaliwanag niya na hindi niya talaga napagpasyahang sundan agad ang yapak ng kanyang ama na si Emilio Mar Antonio na itinaguriang Hari ng Balagtasan sa Bulacan noong, noong dekada singkwenta. Sa halip, ninais niyang tularan ang kanyang tiyo na isang <clears throat> pintor. Kaya noong pumasok siya sa unibersidad upang kumuha ng kursong advertising sa dating College of Architecture and Fine Arts, nagsusulat siya, nagsusulat na siya noon pero hindi pa ganun kaseryoso. Ayon kay Antonio, isa sa <clears throat> mga nagtulak sa kanya upang muling magsulat ng tula ay ang pagbabasa niya ng mga pitak ni Virgilio Alma, Virgilio Almario sa pahayagang The Weekly hinggil sa pagsusuring pampanitikan at pati na rin sa mga tula ni Alejandro Abadilla, ang kinikilalang ama ng modernisasyong panulaan sa Tagalog. Ang Litanya kay Santa Cruz ni Teo Antonio ay isang tula na nagbibigay pugay sa banal na krus bilang simbolo ng pananampalataya, sakripisyo at pag-asa. Sa kabuuan, ang tula ay isang <clears throat> panalangin at paalala na ang krus ay nagbibigay lakas at pag-asa sa mga nananalig, lalo na sa gitna ng hirap at pagsubok.